Hi learners! Good evening! So, maulang gabi sa inyong lahat. So, today, pag-uusapan natin ang unang pakikipag-away ni Doctor Jose Rizal sa kanyang kaklase. At uh, alam naman natin na ang kuya niya na si Paciano ay um, siya ang laging naghahatid kay Doctor Jose Rizal at hinatid niya ito sa Biñan, Laguna para formally na mag-aral. At ang naging guro niya ay si Maestro Justiniano Aquino Cruz. Again, ang pangalan ng kanyang guro ay si Maestro Justiniano Aquino Cruz. Tinanong siya ng kanyang guro kung marunong ba siyang mag-Espanyol. Sabi ni Doctor Jose Rizal, "Kaunti lamang po, Ginoo." Tapos tinanong na naman siya, "Marunong ka bang mag-Latin?" Tapos ang sagot ng batang Rizal na taga-Calamba, "Kaunti lamang, Ginoo." Tawanan yung mga kaklase niya sa mga sagot niya. Isa, isa na doon si Pedro, ang anak ng kanilang guro. Kinahapunan, nagkaharap si Pedro at si Jose. Dahil sa pinagtatawanan siya, may galit kay Doctor Jose Rizal. So, hinamon siya ni Pedro ng suntukan. Wala naman inuurungan ang batang Rizal na taga Calamba. So, nakipagsuntukan siya. At the same time, marunong makipagsuntukan si Doctor Jose Rizal dahil tinuruan siya ng kanyang tiyo Manuel ng pakikipagsuntukan. So, ang nanalo ay si Jose Rizal at natalo si Pedro. Nung nung kin, uh, nung kinahaponan, okay, may meron na naman nag-aya sa kanya. Siya ay si Andres Salandanan. Ang nag-aya sa kanya si Andres Salandanan at inaya siyang magpunong braso. So dahil mahina pa yung braso ni Doctor Jose Rizal, dahil nakipaglaban siya kay Pedro, inisip kasi ni, ni, ni Pedro na kaya niya si Doctor Jose Rizal dahil nga mas matangkad si Pedro, mas malaki ang, ang katawan. So hindi niya alam na marunong pala si, si Jose Rizal sa pakikipagsuntukan. So pangalawang naki humamon sa kanya ay si Andres Salandanan ng punong braso. Doon natalo si Doctor Jose Rizal dahil nga mahina ang kanyang braso. So, muntik nang mabasag yung ulo ni Doctor Jose Rizal. <laughs> So, that's all for today. Yun ang unang pakikipag-away ni Doctor Jose Rizal sa Biñan, Laguna.
Kay Pedro at kay Andres Salandanan. Tandaan natin, ang guro ni Doctor Jose Rizal sa Biñan, Laguna ay si Maestro Justiniano Aquino Cruz. So that's all for today, learners. God bless you all. Bye!